Dmarkuz vlogZ. So what's up, mga ka-vlogs? So natay taod nga tapalodo karon, mga ka-vlog, sa ato ang underbone. So shout out ko kang Pandak. So mao to, guys, karong hapuna ato ni itaod ang ato ang scrap nga tapalodo color black. So ato sa i-set up nga ato ang motor kay ang ato ang motor, guys, ang iyang tapaludo is color gray. So from yellow ako sab ni siyang gikoloran og gray para magmatch sa iyang step nut ug sa iyahang handle grip. So karon, guys, kay naman tinakitaan nga tapaludo dito sa bukid sa ako ang in-law. So mao na nga ato aning itaod. So actually na ako'y hatagan aning tapaludo nga black. So ako lang i-try pag fitting diri sa ako ang underbone nga motor kung nindot pod ba kitaon. So by the way, guys, ang ato ang motor is Kawasaki Aura Classic 110. So year 2000. So 24 years na ni siya, guys. Mag 24 years karong February 17. So originally naa pa ni siya mga cover hantod nga naguba. Then dili na ta makapag og iyang mga original parts. Mao to sa time nga Yolanda, ako ana siyang gi-convert into underbone. So that time street bike concept pa tong ako ang motor, karon trail type na. So kining kuan, guys, kining tapaluduha, giribits na ni. So ako siyang gibuhuan diya sa tunga kana, guys, para mataod nato sa ato ang T-post. So ato na siyang gitaod, guys. So ako na siyang gi pitingan daan ganina, no. So karon ato na siyang ikabit. So dali ra man siya, guys, kay ang original ani nga mga nut is upat. Upat imong itaod, karon duha na lang kay kumbaga kombinar man lang ni nato. So dali lang kay sa itaod. So duha lang ka nut ato ang pahugtan and then okay na. So nakita na nato, guys, nga color black, nindot pud sa angayan po sa kitaon, guys. So mao na ni iyang actual looks, guys. So kanang ubos na tapaludo sa ubos mo na sa original gikabit sa ato ang trail type nga motor or underbone. Karon ato sa gitaoran og black. So okay pod kitaon, guys, kay mostly sa iyahang color sa motor is color black man sad, so nagmatch ra gid siya. So mo na siya, guys, duha ra ka nut ato ang gibutang ana. So once again, guys, this is Marcos from Dmarkuz Vlogz. Peace, love and happiness. Peace out. Don't forget to subscribe.